Good morning guys Ayan Samahan nyo ako sa pagbili ng bago nating helmet Sa so Ligarda Street, Manila Ayan guys, bibili tayo ng new helmet natin Kasi medyo sira na tong helmet natin Pati yung lock nya So papalitan na natin siya ng bago Tara, samahan nyo ako guys Let's go!